Ito ata may sayad, pare.
Sorry, sir. Sorry, sorry.
Sancho, pare, de las Alas, pare.
Ah, okay. Sancho de las Alas pala.
Tropa ako ni Smag.
Ay, Elbiz pala. Sorry, sorry, sorry.
Ang tawa.
Crisis to!
Thank you, Idol.
Yo, ako ang inyong Ninong Crazymix at pupunta tayo ngayon sa music video shoot ni Smugglaz at syempre gagawa tayo ng content na tinatawag na Sinong Rapper Ito? Yan, uutusan natin si Chibat, ang bago nating member, na magpa-shoutout sa lahat ng mga rapper na makikita niya ron at magpapasalamat siya at babanggitin niya ng ibang pangalan na tignan natin kung anong reaction ang gagawin nila. Kaya let's go!
Magpapa-shoutout tayo sa mga sikat na Fliptop Battle. Tara. Ayun, si Idol, Idol. Pa-shoutout naman yung ano, page natin. Ninong Crazymix T V.
Yo, shoutout sa ano, page ni Ninong Crazymix T V. Ay, shoutout dyan.
Alright, maraming maraming
Maraming ano yan, inaanak.
maraming maraming salamat, Ponger. Ay, Numerous pala. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ang tawa.
Tara, shoutout tayo. Hello, sir, Idol. Uh, pwede mo pa shoutout. Ito, kumakain pa si Idol.
Yeah. Ano sabi ano?
Uh, shoutout. Papa-shoutout natin yung channel natin. Uh, yung uh, Ninong Crazymix T V.
Ninong Crazymix T V.
Yes. Ito. Idol na idol natin ito. Lagi natin pinapanood din ito eh.
Yo mga tol, shoutout nga pala dyan. Mga tropa, subscribe kayo sa YouTube channel ng aking kapatid na Crazymix.
Yes.
Crazymix
Yes.
T V.
Yan.
Yan, abangan nyo mga tropa natin yan. Mga malupitang mga eksenahan. Sana makapasok ako dyan. Yeah.
Okay. Salamat.
Save, save, save.
Salamat, Idol.
Kain.
Salamat, Idol. Numerous.
Numeros.
Sino ba?
Abaddon na.
Sorry, Idol. Sorry. Ito, idol na idol natin to. Lahat ng mga Fliptop nito noon. Talagang sinubaybayan natin to.
Yun.
Ayun, shoutout, Idol, papa-shoutout lang kami.
Yan lang.
May, yung page natin, Crazymix Family.
Yo, what's up sa lahat? This Crazy So One sa Monsters. Uh, nice ko lang i-shoutout ang vlog nila. Crazymix Family.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Peace!
Salamat, Aklas.
Crisis to!
Ay, sorry, sorry. Sorry. Alam, hindi ba ikaw yun?
Hindi pa ako nalalaman ng Fliptop. Sunugan lang ako ng mama kaya nagtataka ako eh.
Sorry, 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 sorry. Priceless pala. Alright.
Yeah, yeah, yeah. Peace.
Thank you, Idol. Ayun, mga kapatid, nandito na ang ating kaya Idol.
Rolling na agad yan.
Oh, rolling na to. Alright, papa, papa-shoutout lang tayo sa ating idol. Alright. Idol, pa-shoutout naman yun yung uh, page natin, yung Crazy, Ninong Crazymix Family T V. Alright.
Shoutout sa Ninong Crazymix Family T V.
Yeah.
Yan, follow nyo yung page nila.
Mm.
Follow nyo rin to si brother.
Alright. Ayun, maraming maraming salamat, Idol Husky. Husky. Tama, tama ba ba? Ay, Elbiz pala.
Hindi na orient.
Elbiz. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, Idol, sorry.
Okay lang.
Ano pala, ano pangalan mo, Sir Lert? Elbiz. Ayun, alright. Alright, nandito yung idol natin. Ah, uh, papa-shoutout natin yung channel natin, alright. Ayun, eto.
Paano ba? Anong gagawin? Teka lang. <laughs>
Alright. Eto, si Idol, papa-shoutout lang yung ano, Ninong Crazymix. Ayun. Ayun, shoutout. Papa-shoutout natin sa kanya yung Ninong Crazymix page natin. Alright. Si Idol.
Yo, shoutout sa Ninong Crazymix.
Yeah.
Alam nyo na, siyempre, suporta tayo dyan. Ano pa hinihintay nyo?
Alright. Okay, salamat, Shehyee.
Yeah, yeah.
<laughs> Ay, si Apekz pala.
Trip, trip, trip lang.
<laughs>
Trip, trip.
Thank you, Idol. Alright, ayun, nandito na yung idol na idol natin. Alright. Alright, nandito na. The Probinsyano Boy. Nakasama natin to sa Probinsyano. Idol na idol natin to. Idol. Idol, papashoutout lang natin yung Crazymix T V. Ninong Crazymix T V, alright.
Crazy Mix T V. Ninong Crazymix T V, subscribe nyo to at uh, syempre shoutout sa lahat ng mga rock natin dyan.
Alright.
Sabi sa inyo, mabuhay.
Maraming maraming salamat, G-Clown.
Yeah.
Ay, Smugglaz pala. Sorry, sorry.
Thank you, Big, thank you, Big Show.
Sorry, Smugglaz. <laughs> Thank you, Idol. Opo. Kumakain yata si Idol eh. Ito, Idol. Tara, dito tayo. Magpapashoutout lang tayo, Idol.
Shoutout. Sige pa.
Ayun, ah, nandito yung kasama natin, Idol. Uh, papashoutout lang natin yung uh, Ninong Crazy Mix. Alright, yung page natin, alright.
Sino?
Ninong Crazymix.
Ninong Crazymix. Isa shoutout.
Yes. Mm.
Oh, sh- shoutout sa page Ninong Crazymix.
And follow na rin.
I-follow nyo yan sa lahat ng mga gustong sumayaw, gustong uh, matuto ng kung ano-ano.
Alright. Mm.
Alam nyo na kung saan pupunta. Ninong Crazymix Facebook page.
Alright, maraming maraming salamat, One Tamad. One Tamad, Idol. Flict-G, pare. Ah, Flict-G. Sorry, sorry. Flict-G pala. Sorry, Idol, sorry. Flict-G, Flict-G. Alright, subscribe natin and follow. Alright.
Mm.
Ayun, magpapashoutout tayo sa isang uh, sikat na sikat. No? Ito, tara. Kuya, papashoutout lang namin yung page namin, yung uh, Ninong Crazymix.
Sir.
Alright.
Okay. Isang malupit na shoutout sa page ni Ninong Crazymix. Yan, mag-subscribe na kayo kay Ninong Crazymix. Tropa natin yan.
Alright. Maraming maraming salamat, Sir Sayad. Sir Sayad.
Ano pangalan niya, sir?
Ito ata may sayad, pare.
Sorry, sir. Sorry, sorry.
Sancho, pare, de las Alas, pare.
Ah, okay. Sancho de las Alas pala.
Tropa ako ni Smag.
Ah, okay, okay.
Tropa ako ni Cardo, pare.
Sorry, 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 sorry.
Wala ako, hindi ako si Sayad, pare.
Sorry, sorry, sorry. Ayun. Anak, anak mo siya ni ah, Tanging Ina. Ay, ay, de las Alas.
Papadampot ko sa agila to, pare.
Thank you, idol. Thank you.
Ninong Crazy Mix.
Doon na ako na.
Alright, nandito na ang idol na idol natin. Ito, ah, papa-shoutout lang tayo.
Boy, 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 dito.
Tara.
Tek.
Ano yan?
Ito, boy. Uh, sama mo ako baka.
Idol, papa-shoutout lang
Anong...
Libre tayo.
po yung ah, page natin, yung ah, Crazy Mix T V.
Crazy Mix T V.
Alright.
Yo, what's up? I'm Innocent One.
At ako si Blink si One.
Kami ang One Thugs.
One Thug.
One Thugs! Uh, shoutout nga pala kay Crazy Mix. Uh, subscribe kayo sa Crazy Mix T V yan.
Yan, subscribe tayo mga tol.
Marami kayong aabangan dyan ng mga ganda yan. Baka na lumabas kami dyan.
Crazy Mix T V.
Alright, maraming maraming salamat. Rapido at Saito. Rapido, tsaka si Saito. Tama ba?
Yeah.
Ay, Innocent One pala.
Ayun.
Blink si One.
Sir Blaze. Ayun, mga idol natin to, alright.
Yeah, what's up?
Thank you, thank you.
Yeah.
Ayun, nandito yung idol natin. Magpapa-shoutout tayo ng page natin. Alright, ito siya.
Yo, shoutout sa Ninong Crazy Mix. Yan. Stay safe and God bless kayo lagi palagi dyan, palagi.
Ayun, maraming maraming salamat, Kepweng.
one eight seven.
Thank you, idol.
At yun na nga, no, nakauwi na po tayo galing sa music video shoot ni Smugglaz at nandito na po ako sa kwarto ko. Yan, nakita nyo naman pang gangsta. Yan, nakita nyo yung mga reaction ng mga tropa nating <laughs> rapper dyan. Salamat, Chibat. At para sa mga susunod na mga kalokohan pa na ilalabas natin content dito sa Ninong Crazy Mix page at sa Crazy Family T V, ay follow nyo lang ang page namin at mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, Crazy Family Official T V, at sa page kong bago, Ninong Crazy Mix. Yan, kita-kits tayo ulit sa mga susunod pang episode. Peace out!